Yun na po ang pangkatolikong bersikulo. Kasi ang sagot ni Jesus sa Matthew chapter 6 verse 9, 10 and 11, sabi ni Jesus, kung magdasal kayo ganito, "Our Father who art in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread and forgive us our sins." So on and so forth. Yun ang sagot ni Jesus. Ito pala ang itinuro ni Jesus. So sa buong mundo, saan lang maririnig ang dasal na "Our Father who art in heaven"? Dito lamang sa Simbahang Katoliko. Hindi mo yan marinig doon sa Baptist, Born Again, at Protestante. Dito lamang sa Simbahang Katoliko. Kaya nga tayo mga Katoliko, hindi tayo pagano, sapagkat ang mga pagano walang Diyos. Tayong mga Katoliko, kilala natin ang Diyos.